Noble, nasaan na yung SWAT?
Ma'am, wala pang update.
Lieutenant, nandiyan po si Mayor.
Mayor,
Let me talk to the hostage taker. Susubukan ko pakiusapan.
Hindi po pwede. May ongoing negotiation na po.
Please, Lieutenant Samson. Baka may maitulong pa ako bago may magbuwis pa ng buhay.
Mayor, hindi nga po talaga pwede. Mas delikado yung gusto niyo mangyari. Magantay na tayo ng update.
Alam mo, Conde, bilib na bilib ako sa'yo. Sa lahat ng pulis, ikaw ang pinaka-street. Wala kang kabahid-bahid na kahit ano sa katawan. Alam mo, sa lahat ng pulis na nakilala ko, ikaw ang pinaka-idol ko. Yan din ang pinapangarap ko nung nagsisimula pa lang ako, na maging magaling na pulis. Pero naisip ko walang mapapala kung magiging maayos na pulis ako. Ang hirap palang umangat. Ang hirap yumaman. Ang hirap magkapera. Eh baka mamaya mag-retire na ako, tumanda na ako nang wala akong napala dito.
Robles! Pera lang pala yung problema mo eh. Matutulungan kita. Mataas yung credit limit ng card ko. May kakilala ko sa bangko, ire-refer kita.
Alam mo, ulul ka talaga, Garcia! Ha? Sa lahat ng pulis na nakilala ko, ikaw ang pinakawalang kwenta! Panay ka daga. Ang dami mong ebas. Sa babae nga, wala kang magawa eh. Lagi kang busted, di ba? Lagi kang busted! Ha? Tsaka, hindi ka ba nahihiya na lahat ng kasong nasasara mo ay dahil kay Tonyo? Naririnig mo ba ako, ha?
Bok, tutulungan ka namin. Basta ituro mo lang kung sino yung boss mo dyan sa sindikato.
Bok, patawarin mo ako. Pero hindi ko na magagawa yan ngayon. Kailangan ko tapusin yung lahat ng nasimulan ko na. Hanggang dulo. Teka, nasaan na pala yung hinihingi kong helicopter, ha? 30 minutes na yung nakakalipas. Wala pa rin! Ibig sabihin, pwede na ako pumatay ng tao dito.
Wag, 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 Bok! Bok, on the way na yung helicopter. 5 minutes!
Hindi ako bobo, Garcia! Alam ko din yan kasi pinag-aralan ko yan, eh, ha?
Conde, papunta na yung helicopter. Hayaan niyo na si Robles. Priority natin mailigtas.
Ayan! Ayan! Ito ang totoo. Galing kay Samson My Labs. Ano pa hinihintay niyo, Conde? Umalis na kayo dyan. At pagtakas ko, iligtas niyo na si Chief.
Sige, Bok, lalabas kami. Pero mangako ka. Huwag mo sasaktan yung mga kasama natin dyan sa loob.
Sige, Bok. Pangako yan. Sige na. Bilisan niyo!
Robles. Robles, sumuko ka na. May pag-asa pa. Tutulungan kita.
Chip, alam ko tinuring mo ako na para sarili mong anak. Pasensya na, ah. Medyo naligaw lang ng landas. Pero gusto ko na sabihin na maraming, maraming, maraming salamat sa lahat ng tinulong mo sa akin. Dizon, ikaw na ang bahala kay Chip. Kapag may nangyaring masama sa kanya, papatayin kita. Intindihan mo?
Hoy, Robles! Saan mo dadalhin si Bautista? Hoy, Robles!